Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, nakatanggap ng pagkilala ang ating kumpanya, ang Manila Broadcasting Company, mula sa isang international award-giving body na Finance Asia's Best Companies twenty twenty-five sa Media and Entertainment category. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Kinilala ng Finance Asia's Best Companies twenty twenty-five sa Media and Entertainment category ang Manila Broadcasting Company o M B C. Isa ang M B C sa tatlong media company sa Pilipinas na ginawaran ng pagkilala bilang Best Company sa Asia. Nakuha ng M B C ang Bronze Award, silver naman ang iginawad sa broadcast giant na G M A Network at gold naman para sa A B S C B N Corporation. Mababatid na ang M B C ang oldest radio network sa bansa na patuloy na sumasahimpapawid sa A M at F M station upang magbigay ng makatotohanang balita hanggang sa mga nakakaaliw na programa para sa mga Pilipino. Kilala rin ang M B C sa live events nito gaya ng taunang Aliwan Fiesta at ng Paskong Pinoy. Ang Finance Asia's Award ay isang award-giving body na kumikilala sa mga natatanging bangko, brokers at agency sa buong Asia. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Good news para sa mga manggagawa sa Calabarzon Region. Epektibo na kasi ngayong buwan ang pangalawang tranche ng aumento sa sahod para sa mga manggagawa sa non-agriculture at agriculture sector. Parte anya ito ng inisyatiba ng gobyerno na patuloy na tiyakin ang patas na pagpapasahod sa lahat ng manggagawang Pilipino sa bansa. Ang iba pang detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Asahan na ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa sa Calabarzon Region simula ngayong buwan. Epektibo noong April one, ipinatupad na ang pangalawa at huling tranche ng dagdag sweldo sa rehiyon, alinsunod sa bisa ng Wage Order Number four eight two one. Ayon sa National Wages and Productivity Commission Regional Tripartite Wages and Productivity Board four A, may twenty pesos na aumento sa sahod ng mga manggagawa sa Component City at First Class Municipality sa rehiyon. Bunsod nito, mula sa five hundred twenty pesos ay magiging five hundred forty pesos na ang minimum wage nila para sa mga non-agricultural sector. Samantala, tatlumpung piso naman ang aumento para sa fourth, fifth at sixth class municipalities. Kaya mula sa dating four hundred thirty ay magiging four hundred fifty pesos na ang kanilang arawang sahod. Para naman sa mga agriculture sector sa first class municipalities ay makakatanggap ito ng thirty-five pesos na increase at magiging five hundred pesos na ang kanilang daily minimum pay. Matatanda ang unang ipinatupad ang unang tranche ng aumento noong September thirty, two thousand twenty-four at parte ng pagsisikap ng gobyerno na matiyak ang patas na pasahod para sa mga manggagawa sa naturang rehiyon. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nominado naman ang mga proyekto ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na Lawa at Binhi Projects sa United Nations Sasakawa Award para sa Disaster Risk Reduction. Narito pa ang detalye sa report ni Mili Borja.
Nominado ang proyekto ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na Project Lawa o Local Adaptation to Water Access at Binhi o Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest for the Impoverished sa United Nations Sasakawa Award para sa Disaster Risk Reduction. Ayon kay D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao, ikinagagalak ng ahensya ang nasabing nominasyon. Mula nang ilunsad ang mga proyekto noong twenty twenty-three, nakapagpatayo na ng one thousand nine hundred thirty-two na lawa sites o water reservoirs na nagbibigay ng mga irigasyon sa mahigit seven thousand two hundred thirty-four hectare na lupaing sakahan. Bukod dito, nagtayo rin ng four thousand three hundred seventeen binhi sites o gardening projects na nagbunga ng twenty-one million twenty-four thousand one hundred thirty kilong produkto na nakatulong sa mahigit eight hundred seventy thousand two hundred individual. Ang United Nations Sasakawa Award ay pinagkakaloob sa mga individual o institusyon na aktibong nagsusulong ng pagpapababa ng peligro ng sakuna sa kanilang komunidad at nagpapalakas ng resilience. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Upang mas matiyak naman ang kaligtasan ng mga pasahero sa mga paliparan at maprotektahan ang aviation sector sa bansa, pinaigting pa ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P ang fire preventive measures nito sa lahat ng pasilidad at paliparan. Ang mga detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Mas pinaigting pa ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang fire prevention measures nito sa lahat ng paliparan at mga pasilidad. Nagsanib puwersa na ang Aerodrome Development and Management Service at Aircraft Rescue and Firefighting Team sa pagsasagawa ng kanilang enhanced protocols para matiyak ang seguridad ng publiko. Kabilang dito ang quarterly inspection ng mga fire extinguisher sa airport buildings, monitoring ng fuel farms, regular training programs at fire safety training at drills para sa lahat ng airport staff. Sinimulan na rin ng C A A P ang pag-upgrade sa mga infrastruktura nito sa pamamagitan ng advanced fire detection at alarm systems para maiwasan ang overheating incidents. Naniniwala ang C A A P na sa tulong ng pakikiisa at kooperasyon ay maiiwasan ang sunog at mapoprotektahan ng aviation sector sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dahil sa kaniyang puso at pagmamahal sa kaniyang trabaho na pamahalaan at pangalagaan ng Tubbataha Reef, ginawaran ang tinaguriang Mama Ranger ng Palawan na si Angelique Songco bilang Women of Courage ng U S Department of State twenty twenty-five. Ang iba pang detalye sa good news na yan, tutukan sa report na ito.
I'm Angelique Songco, Mama Ranger of the Tubbataha Reefs, and I am an international woman of courage.
Ginawaran ng prestiyosong International Women of Courage o I W O C Award twenty twenty-five mula sa U S Department of State si Angelique Songco o mas kilala bilang Mama Ranger, ang tagapamahala ng Tubbataha Reefs Natural Park o T R N P sa Palawan laban sa ilegal na pangingisda at poaching. Ang I W O C Award ay iginagawad sa mga kababaihan sa buong mundo na nagpapakita ng pambihirang katapangan, lakas at pamumuno. Pinangunahan ni U S Secretary of State Marco Rubio at First Lady Melania Trump ang pagpaparangal kay Songco at pito pang mga kababaihan sa Washington. Ayon sa U S State Department, ang pagtiyak ni Songco na maipatutupad ang maritime law ay nagdulot ng malaking pagbawas sa mga lumalabag sa nasabing batas sa mga protected area sa naturang reef. Naging halimbawa din anila si Songco sa isang mabuting lider na matapang na lumalaban sa katiwalian. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naglunsad ng isang content checker mechanism ang isang kilalang global trust tech company sa bansa. Layunin nito na mapaigting ang online safety at makapagbigay na rin ng isang worry-free digital lifestyle experience sa users nito sa Pilipinas. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Inilabas ng Taiwanese company na Gogolook ang panibagong feature sa kanilang application software na Whoscall na makatutulong upang madetect ang mga scams na dulot ng artificial intelligence o A I. Pinangalan ng Content Checker ang naturang app feature na layong matukoy ang mga A I-driven scams sa pamamagitan lamang ng screenshot. Ito ay kasunod ng paglaganap ng A I na maaari na rin magamit ng mga online scammers at ang mga nagpapalaganap ng maling impormasyon dahil mas madali na sila makapanlinlang ng mga tao. Ayon kay Gogolook Philippines Country Head na si Mel Migriño, gagamitin ang app ang database at large language models na isang uri ng A I na siyang susuri sa kredibilidad ng mga nakikitang post sa online platforms kabilang ang mga text message at social media. Sa unang quarter ng twenty twenty-five, nasa anim na raang libong scam mula sa mga text message ang naitala ng Whoscall na mas mababa na kumpara sa higit dalawang milyon noong twenty twenty-four. Sa kabilang banda, nakitaan naman ang pagtaas sa mga scam call na makapagtala ng tatlong daang libong insidente kumpara sa halos dalawang daang libong scam calls noong fourth quarter ng twenty twenty-four. Sinisiguro naman ni Migriño na magkakaroon sila ng improvements para mas gawing protektado ang bawat Pilipino laban sa online threats tulad ng scam at disinformation. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Target ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R na bumuo ng Ocean Environment Bureau. Layunin nito na mas palakasin ang pamamahala sa karagatan ng bansa alinsunod sa pambansang polisiya at international law. Ang mga detalye ihahatid ni James Galange.
Plano ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ang bumuo ng Ocean Environment Task Force o O E T F sa ikalawang kwarter ng taon. Ito ay ayon sa inisyong Special Order Number twenty twenty-five dash ninety-eight ni D E N R Secretary Maria Antonia Loyzaga. Ayon kay D E N R Undersecretary for Policy, Planning and International Affairs Jonas Leones, trabaho nitong mas mapagtibay ang mga polisiya at programa na naglalayong protektahan ang mga sakop na karagatan ng bansa. Dagdag pa rito ang pagbuo ng walong bagong Marine Scientific Research Stations na sa tulong ng mga pribadong sektor, higher education institution at iba pang ahensya ng gobyerno ay mas maitaguyod ang inobasyon sa pananaliksik na mga gamit sa paggawa ng mga bagong polisiya. Matatanda ang lumagda ng kasunduan noong twenty twenty-two ang D E N R at ang Philippine Coast Guard o P C G upang magkaisa sa pagpapatupad ng iba't ibang aktibidad na layong palakasin ang proteksyon sa karagatan gaya ng coastal at underwater cleanups. Kaya naman sa pamamagitan nito ay target na mas paigtingin ng mga polisiyang mas makatutulong sa pagprotekta sa mga teritoryong sakop ng bansa. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Humakot ng tatlong gintong medalya ang eleven-year-old na para-swimmer na si Zach Lucas Obsioma sa ginanap na W V A R A A Meet. Dinomina ng atleta ang fifty meter freestyle, fifty meter backstroke at fifty meters breaststroke ng naturang kompetisyon. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Sa kabila ng kanyang kapansanan, muling nagningning ang eleven-year-old swimmer na si Zach Lucas Obsioma matapos makasungkit ng tatlong gintong medalya sa katatapos lamang na Western Visayas Regional Athletic Association o W V R A A Meet. Lumahok bilang kinatawan ng Cadiz City, Negros Occidental, si Obsioma ay nagwagi sa fifty meter freestyle, fifty meter backstroke at fifty meter breaststroke sa orthopedically handicapped o O H category ng paligsahan. Si Zach ay pinanganak na may Phocomelia syndrome, isang kondisyon na sanhi ng depekto sa paglago ng mga braso at paa. Ito ang ikatlong sunod na taon na nakakuha siya ng tatlong gintong medalya sa W V R A A Meet, patunay na kanyang husay sa para-swimming. Noong palarong pambansa twenty twenty-three sa Cebu, nanalo rin siya ng dalawang ginto at isang pilak na medalya, kaya't kilala siya bilang modern sports hero ng Cadiz City. Ayon kay Obsioma, utang niya ang kanyang tagumpay sa kanyang mga tagapagsanay na sina Max Masculino at Matthew Agosto. Susubukan niyang mas malampasan pa ang kanyang naunang record sa darating na palarong pambansa sa Laoag, Ilocos Norte na gaganapin sa May twenty-four hanggang June two. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. tatlumpu't anim na kandidata ng Binibining Pilipinas twenty twenty-five, ipinakilala na. At It's a Girl, Trina Hopia Legaspi, nireveal na ang gender ng kanilang baby number two. Ang mga detalye panoorin sa Showbiz Report na ito.
Ipinakilala na ang mga kandidatang magtatagis ng ganda, galing at talino sa Binibining Pilipinas twenty twenty-five pageant. Sa taong ito, thirty-six candidates ang maglalaban-laban para masungkit ang korona bilang Miss International at Miss Globe. Kabilang nga sa mga nakapasok ay ang twenty twenty-three first runner-up ng B B P na si Katrina Ann Johnson at twenty twenty-two Top twelve semi-finalist na si Ana de Mesa. Gayun din si Miss Charm twenty twenty-three first runner-up Annabelle McDonnell. Habang may ilang taga-showbiz din ang kasali, gaya ng dating Pinoy Big Brother housemate na si Kathleen Espenido na binansagan doon bilang Brave Island Girl ng Siargao at aktres na si Dalia Varde Catab na napanood din sa seryeng His and Her na pinagbibidahan ni na Donny Pangilinan at Belle Mariano. Magunita na ang pambato ng Abra na si Mirna Esguerra ang nakasungkit ng korona bilang Binibining Pilipinas International noong nakaraang taon. Samantala sa iba pang balita, It's a girl! Masayang inanunsyo ng dating child star na si Trina Legaspi o mas kilala bilang Hopia na babae ang gender ng kanilang baby number two. Sa latest I G post ng aktres, ipinakita nito ang four D ultrasound ng kanilang paparating na panibagong little bundle of joy. At tanong nito sa followers, sino raw ba ang kamukha? Siya ba o ang non-showbiz husband na si Ryan? Comment naman ng isang netizen, mula sa pagiging Goin' Bulilit star, ngayon daw ay dalawa na ang bulilit ni Trina. Ang aktres, excited na raw makita ang kanilang baby girl na si Caris. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na linggo para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang! Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.